ilang kilo to kalayaan to na. sige na ingat ingat yung tilap yan ngayon ayun galo. ayun galo. ayun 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 Malot sa sumigi, sa may na tayo, engineering, ay ano, makadepart tayo, nag-fishing ngayon, marami kami mga anglers dito. Shoutout so, sa inyo lahat sana makadawi tayo lahat yes. simula lang may nagpula oh shit yes. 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 Oh, yan, dali uy, uy uy, uy uy, uy uy, uy, uy uy, uy, Ayun. Tilapia siya pink. Eh, dahil maliit ka, palalaking kita. So, kawalan kita. So, sana ano. Uh, padamihin mo yung... Oh, o, huli ko, ha? Alright. So, first cuts. Red tilapia. Alright. Bukan so, kang kumibit, ha? Nasa na? Nawala. Yun. Ay, hindi pala. yon first ito malaki to talaga, sigurado yun na to yun mga lods o oh. four fingers yun, pwede to very good to, very good yun yun ito, unang subi kunin na natin ang ating overrun overrun, baby Okay. So, ito. Grabe. Uy, yung chest to. Uy, malak. Malaki loot yun. Oh! Very <laughs> good. Pangalawa nating soup eh. Actually, pang lima na to. Pero... Pinakawala natin sa mali-late yung tatlo. 哦，我、嗯、的！我，我、哦、s 我 i t 我的，痛疼的！得你个妈巴吃！

You're chilling in wind and rain. You're sunk on a butterfly. Baby, you get me a bit You whip up my appetite. Don't leave me in high and dry. Baby, you get me a bit better.

Oh shit. Oh, wala, hindi pala makakapit Sayang, malaki pa naman. Ayan, uli. Uy, pang walo yata ito. Good size. What? Lakik. Gaganda Gaganda talaga Ya yeah. <laughs> Ilang kilo to Kalayaan to Sige lah ingat ingat Thank you so much Grabe naman ya Yeay Sa aking huli eh, Naka labing apat na tayo Malapit na tayo mag out Labing apat nagpahuli yung tilap niya ngayon. Uy, yung rin. Ayun, grabe. I'm so thankful. Thankful, thankful. Ayun, dalawa, grabe oh. Ginamita na ng kahoy. Whew. Thank you so much, Ilog Pasig. So, ito yung huli natin. 4, 4, 4, 12 piraso Good size Everything well Thank you so much Ilo Pasig